Hello, meron ka ba pinagpe-pray sa Panginoon na parang ang tagal-tagal bago matupad, di mo alam kung mangyayari pa, parang nawawalan ka na ng pag-asa, kahit may faith ka naman, nagsisimba ka naman, nag-serve ka naman, tapos parang walang nangyayari? I want to encourage you with this story in the Bible sa John 11 kung saan si Lazarus na kaibigan ni Jesus ay nagkaroon ng sakit. Kaya naman yung mga kapatid niya, si Martha at si Mary, nagpadala ng messenger kay Jesus para sabihin na may sakit ang kanilang kapatid. And take note ang term na ginamit nila is "the one that you love is sick." At minention din doon that Martha, Mary, and Lazarus ay mga mahal talaga ni Jesus. So talagang malalapit kay Jesus itong mga taong ito. And of course, knowing Jesus na lahat naman ng lumapit sa kanya na humihingi ng kagalingan ay pinagaling niya right there and then. Si Jairus nga na mayroong anak na may sakit, isang sabi lang niya kay Jesus, sinamahan siya ni Jesus agad. Yung centurion, isang lapit lang din niya sa Panginoon, papuntahan nga sana ni Jesus sa bahay nila pero sabi ng centurion, "Hindi mo na kailangan pumunta sa aming bahay, just say the word and my servant will be healed." At syempre, kung yung ibang tao na hindi naman malalapit kay Jesus ay pinapagaling niya, how much more kung itong mga taong to na malapit kay Jesus, na-mention pa specifically na mahal sila ni Jesus. Pero nung narinig ni Jesus yung balita tungkol kay Lazaro, he stayed kung nasaan siya for 2 days pa. So, dinelay pa ni Jesus ng 2 days. At pagdating nga ni Jesus doon sa lugar kung saan nakatira sila Martha, Mary at Lazarus, ay 4 na araw nang patay itong si Lazarus at nakalibing na. Kaya naman si Martha at si Mary ay talagang sabihin na natin na parang nagtampo kay Jesus. Nasabi nga ni Martha, "Lord, kung nandito ka lang, hindi sana namatay yung kapatid ko." Pero alam naman natin yung naging ending ng story na binuhay ng Panginoong Jesus si Lazarus. What I want to tell you is sometimes God is making us wait because He is preparing something bigger, something better, and something glorious for us. Sila ang hinihingi lang nila healing para kay Lazarus. Pero ang plano ng Diyos ay buhayin pala si Lazarus. Can you just imagine? 4 days nang nakalibing si Lazarus. And technically, nag-start nang mag-decompose yung katawan niya. So when Jesus Christ raised Lazarus from the dead, hindi lang niya basta pinagaling yung sakit na nag-cause ng kamatayan ni Lazarus. And I believe, kung may iba pa siyang illness sa kanyang buong katawan, diseases, or kahit ano pa mang defects, when Jesus Christ raised him from the dead, ay nirestore siya na buong buo, kumpletong-kumpleto. Mas higit pa sa inaasahan. Mas higit pa sa gusto nilang kagalingan. So don't lose hope. Just keep on trusting God that He knows what's best for us. He has prepared the best for us. Sabi sa Romans 8:28, "For we know that all things work together for the good of those who love Him and are called according to His good purposes." Lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka ng Panginoon.